Nangilad lagi daw ako kay gumamit ako ng matanda na mukha. <laughs> Nakakatawa naman, oy. Yung kulang sa kaalaman nila, isisisi nila sa ibang tao. Sila may cellphone, bakit hindi nila alam ito? 'Di ba? Tapos ngayon, alam nila na filter nila. Filter lang, sasabihin pa nangilad. Ah, tuweng. <laughs> Ang hirap intindihin ng mundo. Ang hirap intindihin nila. Ay gusto sila lang magpaintindi. No? Mga ganito, gani. Hindi, ayaw nilang tumanggap na nagkamali sila. Yes, filter lang po ito. Oo. Tapos sabihin nyo, nangilad ako. Tingnan nyo sa cellphone nila. Tingnan niyo yung mga nagsabing nangilad. Tingnan niyo, may maraming filter dyan. No? Kaya, bago kayo magsalita na nangilad kayo, tanungin ninyo sa sarili nyo. No? Tanungin ninyo. Kasi yung salitang pangilad, pangit yan. Lalong-lalo na hindi ako nangilad dito. Ha? Grabe naman yung iba, mangilad daw. Bakit na lang kasi hindi ka maggamit ng salit, sarili mong mukha? Eh gusto ko to. Anong paki? Hmm? Nagustuhan ko ito. Marami talagang pakialamera mga lalabs, no? Marami ang pakialamera sa mundo. Tapos sabihin, ah, kapag nabash, nag, uh, ano, eh, kayo ba, pagsabihan kayong, ano, nangilad, hindi kayo aangal? Hindi, nangilad ba dahil kuwa man ko nangilad? Yo, kayong mga nagsasabi dyan, yung nagsasabing nangilad ako. Tapos yung isasagot naman nila nito, ah, nagagalit kapag nabash. Ngayon, sasabihin ko rin sa kanila, ang, ang babaw naman ng kaalaman nyo. O, so anong mafe-feel ninyo? Ah, siguro may mga alam kayo na hindi ko alam. Ganun lang din. Hmm, mga ganun, spread love. Huwag ganun ate, no? Huwag ganun ate. Kasi yung, yung video ko na pinakita ko yung mukha kong ganito, wala sa video ang pangilad. Nasa sayo ang kaalaman. Para ito sa taong ganito, mga taong ganito ha. Huwag niyong isisi ang, ang hindi ninyo nalaman sa ibang tao. Nasa sa, nasa sa inyo ang kaalaman. Huwag niyong isisi yan sa iba. Porque ba't hindi niyo alam ang filter na ito, isisisi niyo sa iba, sabihin niyong nangilad. Ah, kasagaran na ba ninyo? Gamit mo mga gwapa kaayong filter. May siguro nangandoy mo nindot kayong cellphone kay para mugwapa mo ana inyong mga filter. Eh, da. Ah, ana ate eh. Sa mukha ninyo eh.